Ang ganitong klaseng ilaw po ay pwede pang i-restore mga ka-repairman. Pwede pong i-restore lahat ng ilaw na ganitong klase. Ayan, no? Subukan natin mga ka-repairman. Pakita ko muna na hindi siya gumagana. Ayan. Bago natin gawin. So, ayan po, no? Tapos, ito po yung plug niya. Saksak ko na siya. Ayan mga ka-repairman, nakasaksak na. So, wala pa rin, no? So, wala po. So, ayan mga ka-repairman, no? Hindi ko na siya bubunutin. Ayan, sa pag-repair na ganito, ingat-ingat na lang po, no? Dahil live po yan. Ayan mga ka-repairman, unang step, kailangan natin tanggalin nito, yung kanyang cover. Plastic lang to mga ka-repairman. So, unang step, idiin natin. Ayan, para matanggal yung kanyang pagkakadikit. Ayan, no? Lumalagutok pa. Naka-mighty bond lang po yan. Ayan, nakadikit lang, oh. Ayan. So, ayan po, tanggal na, no? Ngayon mga ka-repairman, pagmasdan mabuti kung alin yung madilim dyan. Ayan. So, tingin tayo ng ilaw na madilim, na may maitim po sa gitna, ilaw. Ayan, no? Buksan ko po yung flashlight. Ayan. Pagmasdan mabuti po na may maitim po dyan. So, ayan mga ka-repairman, no? Kita ko na ito, oh. Ito yung maitim. Ayan. Pagmasdan po, meron siyang maitim sa loob. Ibig sabihin po, pundi na yan. Kapag may isang ilaw po na nasira, hindi na po lahat gagana yan. Dahil naka-series connection po yan. Hindi po siya parallel connection. Naka-series po yan mga ka-repairman. So, ayan po, no? Ngayon mga ka-repairman, ilagay natin. Live po ito, no? Live. Ayan. Naka-series connection po yan mga ka-repairman. Kaya pag napundi ang isang ilaw, ay hindi na po lahat gagana yan. So ayan, no? Ipapaliwanag ko mamaya kung ano yung ibig sabihin ng series connection sa ilaw at parallel connection sa ilaw. So ayan po, no? Tulad na sinabi ko mga ka-repairman, live po ito. Ayan, kuha kayo ng wire. Ayan, wire po mga ka-repairman, magkabilang dulo may balat. Ayan, no? Nasaan yung kanina? Yung maitim? Ito mga ka-repairman, no? Yung maitim yung loob. So ngayon po, dikit natin mga ka-repairman. I-short lang natin. Ayan mga ka-repairman, umilaw na siya, oh. Napakaliwanag, oh. Ayan po, nakakasilaw yung liwanag niya. Ayan po, okay na, oh. Ayan, oh. So ayan po, okay na. Ayan mga ka-repairman, no, para gumana yan ng permanent, kailangan natin inangin. Ayan po, oh. Kailangan may pang-inang po, no? Babaklasin ko po yan. Ngayon mga ka-repairman, bago ko siya baklasin, ipapaliwanag ko muna siya kung paano po yung ibig... Okay mga ka-repairman, no? Bunutin ko muna para safe. Ipapaliwanag ko po kung anong ibig sabihin ng series connection ng ilaw. Ganito po kasi yan mga ka-repairman. Okay? So bali bilog po yan. Ayan, no? Ilaw, ilaw po yan, na bilog. Ayan.
Ito po yung positive. Ito po yung negative. Ayan. Bali, may ilaw po dito kada isang space. May ilaw po dyan. Ilaw, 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 ilaw. So, yan po. Yan po yung nangyari sa ilaw na sa ating video. Napundi po ito. Ayan, nabasted yung isa. Kapag po napundi yung isa, mawala na ng connection yan. So, ganun po yung nangyari. Ngayon, nirekta natin. Okay lang naman, wala lang problema. Nirekta natin. So, ganun na nangyari mga ka-repairman. Ngayon po, irerekta natin. Ayan mga ka-repairman, binigyan ko na siya ng marker. Ito po siya, oh, yung may lead sa magkabila. Ayan, magkabila po. Hindi na po kailangan tanggalin yung ilaw. Kailangan lang natin irekta mga ka-repairman. I-bypass natin. Ayan. So, ayan po, no? Pang inan lang kailangan dyan, tsaka LED. So, ayan po. Irekta natin mga ka-repairman. Hindi naman to halata sa labas dahil may cover pa yan. Ayan. Ayun. So, ayan mga ka-repairman, no? Subukan natin. Saksak natin. Yun mga ka-repairman, no? Alright. Liwanag na, oh. So, ayan po. Ganun po kaliwanag mga ka-repairman, no? Napakaliwanag po niya, nakakasilaw. Oh. Pag nilapit yung camera, sobrang liwanag po niya. Ayan. So, ayan po, no? Ayan mga ka-repairman. Sobrang liwanag po ng ilaw. Alright mga ka-repairman. Repairman. Pag-share din po, no? Para malaman din ng iba. Thank you mga ka-repairman.